So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba i-repair ang mga ganitong klase ng problema. No? Kung inyo pong makikita dito sa taas natin, ito po yung ilalim ng slab. So kung makikita po ninyo, lumabas na po yung bakal, tapos nagtutuklapan po ang mga konkreto. So sa video po natin, ayan po yung ating pag-uusapan kung paano nga ba i-repair ang ganitong klaseng mga problema. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. So sa ngayon, ito po yung area na ating gagawin, no? Ah, ito po kasi ay bodega. So sa area na to, kung inyo pong makikita, nagbakbakan na po ang ah, mga konkreto. Tapos kinalawang na rin yung mga bakal. So eto, no, bago natin pag-usapan kung ah, paano ba natin to masusolusyonan na matakpan yung mga bakal na yan, no, kung ano yung dapat gawin, pag-uusapan muna natin kung ano ang naging dahilan kung bakit nagkaganito ang ah, konkreto. So eto, yan, kung inyo pong makikita, isa po sa naging dahilan nito, wala pong maayos na concrete cover. Ayan o. Ibig sabihin, nung binuhusan po nila to, yung bakal po na yan ay nakadikit yan sa forma. So tayo, lagi po natin sinasabi sa mga project natin, no, ang pagkakaroon ng maayos na concrete cover. Ibig sabihin, dapat itong bakal na to, hindi po yan nakasayad sa forma. Hindi siya na-expose sa, uh, sa hangin o sa moisture. Kasi pag ang bakal po ay na-expose sa, mo- sa moisture, ang nangyayari po dyan, no, ay kinakalawang. So pag kinalawang po yan, ang mangyayari dyan ay mababakbak ang semento. Yung kapit niya po dun sa bakal ay matatanggal. Isa pa po sa napansin ko rito, nung binuhusan po nila to ay matabang ang halo. Kasi ito po, yan o, kung inyo pong makikita, malambot lang po siya. So, isa po yan sa uh, indication na ang ginamit po nila na halo ay substandard, no? So tayo, lagi po natin sinasabi sa, sa mga video na may tamang concrete uh, mixture ratio. Ayan po yung uh, ratio ng ating halo. So natalakay na po natin yan sa video natin. Ganito po ang mangyayari dyan kapag substandard yung inyong halo o masyadong marami yung uh, buhangin o di po kaya yung graba, no? Hindi po siya uh, matibay yung konkreto. Tapos ang isa pa po dito sa nakikita ko, binuhusan nila na marumi. Ibig ko, ibig ko pong sabihin, marumi yung forma, hindi muna nila nilinis. Kasi ayun po, makikita ninyo may mga plastic oh. Yan oh.
Yan, may mga plastic pa po. Oh. It's either marumi yung forma nung binuhusan o mismong marumi yung buhangin at saka yung graba na kanilang nilagay. Kasi ayan po, ayan oh. So may mga plastic pa po, oh. Ayan oh. So dapat po hindi ang inyo pong gagamitin na mga graba at buhangin ay ah, malinis. Wala pong mga ganitong mga, ayan oh, may mga basu-basura pa. So ayan, marami na po kami natanggal dito sa ano namin na to. Tapos yung forma po, dapat po yan bago buhusan ay malinis din po, wala pong dumi, no? Kasi yan po rin sa isa sa nagiging dahilan kung bakit hindi kumakapit ng maayos ang ating konkreto. So ngayon, pag-uusapan natin paano nga ba ah, natin masusolusyonan yung ganitong klase ng problema. So dito, ang una po namin ginawa rito, no, yung mga malalambot na ah, konkreto, tinanggal na po namin. So kinutkot po namin ng ah, spatula yung mga malalambot na konkreto. Tapos ah, in-spray ng tubig, no? Nung in-spray ng tubig para po matanggal yung mga alikabok, no? Dapat po tanggalin nyo po yung mga alikabok muna nito. Tapos ah, malinisan ng maayos. Tapos pagka na tanggal nyo na yung alikabok, sprayan nyo ng tubig yung area na inyo pong paglalagyan. Disclaimer po, ang video pong ito ay atin pong gagawin, hindi po para pakinisin yung area, no? Ah, hindi na po natin siya mapapakinis kasi hindi nga po pantay yung ilalim ng ah, slab. Ang gagawin po natin dito ay matakpan po, importanteng matakpan po natin yung mga bakal kagaya po nito. Yan o, may nyo makikita. Tatakpan po natin yan yung mga bakal. Pero bago po natin siya takpan, ititreat muna natin siya. Tapos, doon sa part na yon, no, yung mga nagtuklapan doon, yan po yung ating tatapalan, no, para lang po ah, hindi po ma-expose yung ating bakal. Ah, at the same time po, ah, ma mapigilan po yung pagkakalawang o yung pagkadurog ng bakal. Kasi pagka natuluyang kinalawang to at nadurog yung bakal, malaki yung chance na magkakaroon to ng bitak sa taas. So yan po yung ating aagapan. Gagawin po natin tong video na ito, hindi po para patibayin yung structure kasi wala na po tayong magagawa dito kasi nandito na yung structure, no? Nandito na yung konkreto. Ang kung ito po ay gagawin natin, sasabihin natin patitibayin, ang mangyayari dito, titibagin natin to, pero hindi po natin titibagin to, no? Kasi nagagamit pa naman po nila ito sa taas. Tsaka wala pong may mabigat na load to sa taas. So pwede pa po itong gamitin. Ang gagawin lang po natin ay mapigilan po natin ang tuluyang pagkasira ng part na to. At the same time, mapigilan po natin yung pagkalawang ng mga bakal ng, uh, ng slab na to. So ito po ngayon, no, meron na po tayong uh, rust converter.
Ang gamit po niyang rust converter na yan, no, lilinisin natin yung kalawang na nandun sa mga bakal. Kagaya po nito, no, papahiran po natin lahat ng mga lumabas na bakal, papahiran po natin siya ng rust converter. So, ayan o. So, dapat po yan lahat ng mga lumabas na bakal na yan ay mapahiran po ng rust converter. Yan. Hanggang doon na po yan sa dulo. So, ito po ngayon, tapos na po nating mapahiran ng rust converter. Gagawin po natin, patutuyuin po muna natin siya, no, at least two hours. Yung pinahiran natin ng rust converter bago tayo mag-proceed sa uh, next step. So, ayan po. Ngayon, kung inyo pong makikita, tuyo na yung ating uh, pinahid na uh, rust converter. So, ayan. Next procedure po natin dyan, para, para talagang hindi nakalawangin yung bakal, papahiran natin siya ng epoxy primer. So, dito sa kabilang part, napahiran na po ng epoxy primer. So, ayan po. So, dapat po malagyan natin siya ng epoxy primer. Protection din po yan para hindi nakalawangin yung bakal. So, ngayon, tapos na po na uh, matuyo yung ating epoxy primer. Yung mga damage area po ay simulan na po nating uh, lagyan ng tile adhesive. So, uh, optional po yan para sa inyo. Kung gusto po ninyo ng uh, semento na may buhangin or tile adhesive. Pero dito sa area namin, nilalagay po namin dito ay tile adhesive. So, sa ganitong paraan po, matatakpan po natin yung uh, uh, bakal na kinakalawang, no, na na-primer na rin. At the same time, uh, maiiwasan na rin po natin yung uh, pagka uh, sira ng ating slab. So, sa ganitong paraan, mai ma-repair natin yung mga scaling o yung mga uh, nag-crack doon sa ilalim ng ating slab. So, ito po ang ginagawa namin paraan. So, ito na po yung ilalim ng slab na ating ni-repair, no? Uh, kung gusto po ninyo, optional din po. Kung gusto nyo po talaga na makinis na makinis, pwede nyo na po siyang ipa-skim coat tapos papinturahan. Pero dito sa part po namin, uh, ang main priority lang talaga namin dito ay uh, matakpan yung mga nasirang part ng concrete. At the same time, malagyan ng concrete cover yung uh, bakal para hindi siya expose sa, sa hangin, hindi siya expose sa tubig, no? Para hindi po siya tuluyang kalawangin.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa pagre-repair ng mga ganitong klase ng problema. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.